Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, ating pupuntahan itong carnivals na ilalagay dito sa malaking bakante dito sa may Davao Coastal Road known as Times, Times Beach Rotonda. Yan, dito ilalagay yung carnivals rides para sa araw ng Davao. Napakaganda yung pwesto nila dito kasi mag, magsakay ka ng mga rides is kitang-kita mo itong Times Beach Rotunda at yung dagat dito at yung simoy ng hangin is maganda kasi nasa dagat. Perfect place talaga ang nilagyan dito sa carnivals rides na ito. Ito ay para sa araw ng Davao. Yan, pupuntahan natin ito. Yan, let's go!
Yan mga kabarkads, malapit ng araw ng Davao. Ngayong March sixteen dito sa Davao City. Yan, dito nilagay yung carnivals mga kabarkads dito sa may rotunda ng Times Beach. Yan, siguro maging marami din mga food yan dito. Pero maganda na siguro, o mabibo. Saka bibo na, bibo. Mabibo na ni diri dapita. Eh, dito nilagay yung carnivals nila. Yan.
Uh, carnivals. Ano ba yung ilalagay pa dito? Yan, may mga kwan sila dito, mga markings. Kasi lagyan daw dito ng mga yung magtinda-tinda. Yan, tapos dito yung carnivals. Yan. Marami silang rides, may kinabit na sila na Ferris wheel, yung roller coaster. May roller coaster. Maliit na Ferris wheel, may mataas doon sa kabila. Yan, marami silang mga rides ngayon dito mga kabarkads na ilalagay. Yan, kasi malaki ito ang area dito mga, instead park sana ito. Ngayon siguro wala na ang budget, kaya ganito na lang ginamit muna dito ng ganito para sa araw ng Davao. Yan. Siguro magsisimula ito kasi isang buwan sila dito eh. Ngayon it's March eight. Bukas, sun, Sunday bukas. Hindi pa ito magbuwan bubukas kasi hindi pa makaya yan. No? Marami pang mga kulang nila na ikakabit dito. Yan. Yan, napaganda ngayon, kuwan lang dito mga kabarkads is katulad nito is maputik ko kapag umuulan. Sana malagyan pa ng katulad doon na graba para maganda yun panan, maganda.
Yan. Tapos may ginagawa nila dito mga kabarkads, no? Para siguro ito sa mga maninda dito kasi nag-post sila dito kung sino yung magrerenta ng mga ornamental plants man yung ginawa nila dito. Yan, nilagyan bricks para ito nilalagay nila dito. Mga bricks para hindi maputik. Yan. Tapos ito yung mga rides dito na ongoing. Yan, masaya dito mga kabarkads ngayon, araw ng Davao. Malayo lang ito sa downtown area, pero mas presko yung pakiramdam mo dito kasi tabing dagat lang. Tapos siguro may mga tinda-tinda din ito na mga pagkain dito sa loob. Yan. Yan, marami dumating na yung mga aqua nila, maraming mga rides. Yan, dito lang ito sa mga kabarkads, sa may Times Beach Rotunda. Yan. Talagang nagbibi na itong lugar dito na lagyan ng rotunda kasi maraming pumapasyal dito eh. Yan, sa umaga maraming nagra-rides yan, no? Kita niyo yung mga bike mag-upo dito dahil sa kagandahan ng view. Ngayon, is nilagyan pa ng carnivals dito. Lalo, lalo ng bibo, bibo na ang lugar. Yan, tungkol sa mga rides dito. Yan.
Yan, marami pa silang ilalagay dito. Mga rides. Dito na lang ilagyan nila dito mga kabarkads, itong mga yan para hindi maputik. Ayan, lagyan nila ng mga crusher na bato. Yan dito. Abang-abangan lang yan natin mga kabarkads. Yung rides niya, mga carnival. Parang Rio Carnivals din yan eh. Katulad doon sa Diversion Road. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin at mga politics update natin mga kabarkads. Supportahan nyo. Yan, sige, bye-bye. God bless.